Naglakihan ang ulo nito mga tuwi. Di ba talaga nagagawa ng kapangyarihan? Mm -hmm. Alam mo, misa, ang langaw. Pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ganyan ang utak langaw. Kahit magsinungaling na magsinungaling, yung congressman, na hindi ko alam yan, basta ako gumagawa lang ng batas, ay appropriate. Yan ang palusot oh, ng congressman. Anong ginagawa ng congressman niya? Ipinapa ko sa Cruz, na mga congressman sa Maynila, sino ngayon ang ano, kaol lang kaol? Kasi misa na napapansin ko yung lawyer na congressman, nagiging lawyer na congressman. Ngayon yung kaol lang kaol. Ngayon kayo na bisa, so, kayo na binubuli kayo. Yan po ang ating kinakarap na problema. Ang talagang long-term solution dyan, mga batang Maynila, ay proper flood control project. I hope someday, somehow, uh, matuto na ang ating bansa na yung mga politiko uh, wag nang nakikialam sa flood control project. I'm happy, I'm happy na ang Senado, uh, nakita ko, napanood ko si uh, Senator Ping Lacson at si Senator Marculeta. Na si Senator Ping Lacson, nag privilege speech Senator Marculeta, naging iimbestiga o sana maimbestigahan din niya yung mga congressman na involved sa mga ganitong uh, klaseng uh, transaksyon. Bakit ba nakikialam ang congressman sa flood control project o mga pumping station ng DPWH? O, kasi kung mo ba, alam, alam mo, meron silang mga salitaan dyan eh. Oh, distrito ko yan ha, ba't hindi ko alam? Mm. Oh, yan ang mga salita at yan. Eh, kahit hindi na yan ng mga congressman. You no? Know, yan ang katotohanan. E, mulat ang tao dyan, ha? Mm -hmm. Opo. Alam ng tao yan, na Nakikialam ang congressman. Kaya nga maraming mga... gustong mag-congressman, Mayor. May <laughs> at party list. So, oh. Dahil dyan, di ba? Oh. Eh, I hope huminto na yan. Na ako, I would rather have uh, the local government or in this case, sa uh, Metro Manila, the MMDA. Kaya oh. na natin ang MMDA. Di ba? Total, ang MMDA naman ang nangangalaga alaga ng ating mga creek, ng At MMDA din, ang pagkatapos gawin ng DPWH, pagkatapos gawin ng DPWH, nagawa na, natapos na, alimbawa, ibibigay na sa MMDA yung maintenance and operation. O kung hindi kaya ng MMDA, o siya, ibigay sa local government. O, para managot yung local government. Or, isa na lang ang managot, MMDA. Kasi so far, yung mga MMDA pumping station, gumagana, tumatakbo, nung naibigay na sa kanila. Kaya lang yung mga sirang pumping station na katulad dyan sa Sunog apog ano na yan? Na 8 years, 7 years na yan. Hanggang ngayon, di pa gumagana. gumastos na 700 million. Pero yung isang pumping station lang yun, ha? So, dala nang siguro pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya siguro tama rin si President Marcos uh, na tigilan na yan na, uh, yung pakikialam ng budget, uh, lalo na pagdating sa flood control. At unti na mumula ang mga tao sa mga flood control na sira at hindi gumagana at pumping station. Oh, pero at the same manner ako naniniwala ayaw ko tingnan natin sa comment ng mga tao Nay Tay mga nanonood kayo ba ay naniniwala gusto kong malaman to ah. tingnan nyo nga sa comment gusto kong ah, makita yung pulso ng tao kayo ba ay naniniwala na walang kinalaman ah, sa pumping station oh, ah, blood control project ang congressman eh, dito na lang sa Maynila huwag na tayo lumayo muna Or tingnan mo kung anong uh, magiging reaksyon ng taong bayan kasi hindi naman pwedeng ipag kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan basta ako gumagawa lang ng batas ay appropriate yan ang palusot o oh, ng congressman pero sa totoo alam ng taong bayan pag may ginagawa nakadisplay ang mukha niyan o oh, nakalagay ang pangalan niyan o oh, nagkakating ribbon niyan pagpalpak ang ituturo nila DPWH. Itong DPWH naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, oh, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, nakakik, may umami na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman niya? Ipinapako sa Cruz ng mga congressman sa Maynila yung DPWH. Oh. Sino ngayon ang ano, kaol lang kaol? Kaya kami, simple lang naman ang tanong ng uh, taong bayan dyan eh. Okay, Tomo ka. Ano muna sabi ng mga tao? Ano, sabi alam? ni G. Herao, meron. Oh. Sabi oh. ni Sally Lastillas Sisletan, nakikialam sila. Sabi oh. ni Bridejoy, Tomo. Hmm. Sabi ni Teresa Montero, meron. Nakikialam sila. Oh si hindi pwede. Alam nila yan, hugas kamay lang mga kong Sabi ni Daday. Ventus. Ano ko, galit mo sila. o oh, yeah. May kickback sila, sabi ni Cherry Con. Uh, yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh. Oh, una, kay una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan? Oh, yan ang, uh, eh, sabi nila, sabi rin ako ng congressman nyo. Oh, shout out sa mga taga 3rd district. O, hindi rin nila alam yan. O, oh, kayo humusga, mga taga, eh, taga 3rd district oh, nga pala. Yeah. Oh, hindi raw nila alam 'yan. Oh. Lako. pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall, ang 19 million, may picture-picture pa sila. Ay naku oh, oh, nakalantad yung mga pangalan nila doon. Meron pa ako nakita, eh, mga barangay hall. May pangalan pa ng congressman. Eh. Ay, oh, malaki oh, May initial eh. Oh. di ilaw pa yun. Eh. oh, kaya, eh, pagka ngayon, indulto, ang ipinapako sa Cruz, DPWH e eh, naunawa nyo ng tao doon naniniwala ko kahit anong pagsisinungaling ng congressman o kahit anong pagtanggi o pagkubli ng congressman eh, yan alam ng taong bayan yan ngayon yung sinasabi mga kickback kickback ay hindi ko po alam yan kung talaga ba may kickback sila ayaw ko mag akusa ng isang bagay na wala tayo napapatunayan o, pero ang katotohanan, sa practice Yo. o nakikialam ang congressman, alam ng taong bayan, o pangalawa ngayon tanong ko naman o shout out dyan o, mo ka sa mga manunood natin ha o shout out yung mga nagpagawa ng bahay 20 square meter 30 square meter oo, kahit malaki o kahit maliit, basta mga nagpagawa ng bahay, shout out na sa mga nanonood ito po ang tanong ko. Mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Kaul daw kayo ng kaul eh. <laughs> alam ko yun, yung chihuahua, ano yun, yun yung maingay na aso, di ba? Yung maliit ma pero maliit ma maingay. Pero maingay. Yun, alam ko, kaul lang kaul yun. Eh, tanong ko ngayon, kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit? O yan ang tanong ko ha, sa mga manonood. Tanungin natin kung ano ang sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit kapag kayo nagpapagawa ng bahay? Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit? Pag kayo ba nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit? O, bakit sa inyo, ah, maliit na lupa, maliit na bahay, dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo, pagpupunyagi mo, o naayayos mo sarili mo, gusto mo maayos yung tahanan mo. Kukuha ka ba ng permit mo ka? Opo, sabi ni Adam Rich Manan Ding, dapat may permit. O, dapat daw. O, kailangan ba talagang may permit? Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to city hall. O, tama. Oy. alam na alam nila. Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno? o, sa mga congressman na nag excuse ngayon na magagawa lang daw sila ng batas. O. eh, nabisto lang kasi kayo. Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyakin kayo. Eh, yeah, ang nangyayari. Pagka kayo makapag-akusa, wagas. O, eh, kami hindi nag-aakusa. Ayan, ayan dyan. oh. Bakit pag ang congressman na nagpapagawa uh, through DPWH, oh, ah uh, siya naman din na may sinabi, di ba? Inami naman niya. <laughs> oh. Bakit walang permit? Oh. Pag congressman, exempted. O oh, pag mayroon na pong batas na ganoon, ay eh, kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa ng na maliit na bahay e eh nire-require mag-permit. Ganon din yung batas. O, oh, sa mga pagawaing, lalo na yan, building. Oh. Dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, na mananagod dyan, lokal na pamahala. O, oh. ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga tao? Meron daw talagang permit. O, oh, kahit nga daw po renovation lang, may permit, sabi ni Evangeline Esquera, matatalino po. Matatalit. Sabi sa inyo, matatalino ang tao eh. Ayaw nyo maniwala eh. Palusot pa kayo ng palusot, mga congressman. Ayan, eh, matatalino tao. Alam ng tao. O oh, ngayon, eh, ano ngayon ang uh, itatanggi nyo dyan? So, yan po. Ngayon. Okay. Ito naman pangatlong tanong namin taong bayan. Naniniwala ba kayo? Ito, sa taong bayan. Naniniwala ba kayo? Eh, ito lang ha. Ano lang to? Mga opi opinion naman to naniniwala ba kayo o mga manonood na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamalaan nitong mga proyektong ito? Tanungin natin ng taong bayan. Ano ang uh, sasabihin ng taong bayan? Di ba? Bakit? Eh, yung nga maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh. Yung pa kaya sila? Oh, o, ko komo ba sila ay eh, congressman? Ano ito eh, alam mo mo ka, naglakihan ang ulo nito mga to eh. na niya naman sila nang nagsisimula pa yan. Ah, oo, oo. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan. Mm -hmm. Alam mo, misa, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ganyan ang utak langaw. Ugaling langaw. Mm -hmm. Eh, pero eh, nandiyan na yan. Basta tayo ginagalang natin sila lahat. O hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw. Wardi-wardi o siga-siga. Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Eh, ako nga, misan. Sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng kongreso para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng po, nasa hall ng Congress. Ito. Kaya kaya nila mga api ng mga individual. But anyway, tapat-tapat lang yan, Brad. Shout out sa mga taga 3rd District. Shout out sa inyo. Kayo po, kayo po ang umusga. Lalo dyan sa 3rd District, marami nag-a-apply dyan ng building permit. Sila, naalala nyo ba, nahirap na hirap kayo dati dito sa zoning? Zoning pala na, pagsak na, Ang tagal na. O, pero ito, wala pang permit, gibaan na. Bakit? Kasi, pagawa ng congressman. O, special child eh. O, mukhang special child itong uh, ilang congressman natin eh, di ba? So anyway, uh, that's water under the bridge. We'll see. Tingnan natin if we mean business. I'll see you soon. Yeah. Yung comment po, sabi nga, dapat lahat. Oo. Dapat kumuha, yes po, dapat humingi ng permission sa LGU, sabi ni Aimee Jobel. Alam po nila ang sagot, dapat po, sabi ni Janice Puendia Pardo Budoy. Opo, kailangan po humingi ng permiso kahit sa barangay, sabi ni Rita Pinlac. Oh, eh, hindi raw eh. Wala raw silang alam diyan. Ito pa pagandang sinabi ni Rhea Joy F. Selim. Yes, dapat. Malakas ang loob nila kasi nasa posisyon sila. Pero pag tulad lang namin na maliit na tao, aping-ape sa ginagawa nila, hindi nagiging patas. O, oh, see? Yan ang nararamdaman ng tao. O, oh, shout out sa iyaking congressman. O, oh, no? yan, oh. yan mga, ano, mga... Nakakuha lang kayo ng katapat eh. eh pero tingin ko marami na nagsisisi yan. Kaya, uh, tingin ko naman eh, meron namang araw para rin. so okay so yan po eh, kaya lagi ko yung mag-iingat dahil uh, itong problema natin sa baha yung umulan ay hindi mawawala agad-agad pero press assured in our own little way, hindi po tayo titigil na uh, linisin ang linisin yung uh, uh, ating mga Uh, training system. Natutuwa lang ako kanina, maraming nagpapadala sa akin ng mga messages. If, if there is any consolation, uh, if there is any consolation, eh, nakita nila yung tubig malinis. Kasi nawawala na po yung mga burak, eh. Nakukuha na po natin. So, ingat lang po. O ngayon, usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman, eh. Sila lang daw yung, ano, yung... <laughs> ang tawag dyan, <laughs> parang politika eh, yung statement. Eh. ito, huwag na ako kayo lumayo. ito ha, patunay. Una, uh, si Erwin Cheng, hindi natin yan na kapartido. O pero inaprobahan ko lahat yung programa niya. Si Congressman na Maceda Maseda, hindi rin natin yan kapartido. O baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh, di ba? Oh, eto alam na taga Maynila to. Alam na taga Maynila, eh, hindi pwedeng ipagkaila to sa Maynila. Eh kabago-bago pa lang naman ang eleksyon. Eh. O oh, si Congressman Erwin Cheng. Daming programa, daming project. Nagpunta. O oh, sabi ko, o oh, basta ito kukunin mong permiso. O oh, kukunin mo to. O eh. oh, eh. Kukuha. O oh, ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng, uh, uh, ng, taong bayan? Hindi. O ganun din kay Congressman Maceda. Hindi ko rin niya kapartido. O inaproba ako din. Maganda yung isang project ni Congressman Maceda. Oo, si approve. lang, kayo ba? Gagasos kayo ng 19 million pera ng taong bayan. Gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwelahan. Tama ba yun? Aproba mo ba yun? Eh, unang-una, tama rin siya. O, oh, tama rin siya na marami ng barangay hall na nasa bangketa sa Maydila. O, oh, eh. Tapos dadagdag pa siya. So, ibig sabihin, yung mali, o, oh, gusto niya ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. O, oh, 19 million yun. O, no? nasaan ang perang taong bayan. O, oh, ngayon. Ito, distrito pagitan ng 3rd district at 4th district. Kinansel ako to. Kinansel ako to. eh dito ko yata in-announce yun eh. ako to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O, pagawain ng DPWH. District 3 and District 4. O, ito yung di masalang. O, bakit kailangan humingi ng permiso? Eh kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan, isasara yung tulay eh. Oh Hindi niya yung magugulat ang taong bayan. Oh. Tanong, ikabubuti ba ito ng taong bayan? Opo. Kakampi ko ba sa politika yung si, ano, si Joel Chua? Hindi. Kakampi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Ayan. Kaya, kaya, ano nangyari? O. Oh. Nakagawa ngayon ang MTPB ng traffic plan sa pagsara ng kalsada ng tulay ng Dimasalang. O. Oh. Ano ang maganda rito? O, oh, ayan po. Approve po. Ano po maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang biniyarang buwis o what you call contractor tax sa gobyerno ng Maynila? 504,000 ang binaya. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung pribilehyo. O yung para sa kanila kung ano man. O sino man yun. O eto, eh nagbayad. May resibo pa to ha, sa ano, gobyerno ng Maynila. O Samban di Masalang. District 3, District 4. Ulitin natin ha. Kasi alam mo yung manluloko. Ano yun? Lawyer? Ay, lawyer. Sorry. Uh, ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi misa na napapansin ko yung lawyer na congressman, nagiging lawyer na congressman. Ano raw? Binubuli? Ano bully? Nahuli lang. Nabisto lang tayo. Kaya umiiyak kayo. O eto, sa inyo to, sa distrito nyo to, DPWH, kakambi ba sa politika? Hindi. Kung politika lang ang pag-uusapan, eh kaligtasan ng taong bayan ang hiniisip ko eh. Yung convenience ng taong bayan eh. O plus yung mga regulatory. Uh, power ng local government. Ibinalik sa akin, nag-apply. O binigyan ko, inaprobahan ko, nagbayad ng buwis. O legal ngayon. Kaya pag tinunong ka ng taong bayan mo ka, bakit sarado hindi masalang X number of date, X number of uh, time? Eh kasi may gagawin. O para sa Sa ligtas at maayos na tulay. Kung politika lang, o yan. Marami pa. Eh, iba, ibang mga congressman, sila Dionisio. O. Lahat sila. Di ba? Kung politika at politika, eh, wala ko yun. Ako, sanay po ako ng politika. Eh, lumaban nga tayo, outsider eh. Alam naman ng taong bayan. Hindi nyo pwede pa ang ng taong bayan. Wala na po kayo mabobola ngayon. <laughs> oh, mga iyakin. Ano, kayo na nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. Oh, kayo yung kaul ng kaul. Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. O, ayaw nyo lang mapisto. O tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawang DPWH. Ako nanonood ako nung ano? Nanonood ako nung uh, Senate hearing. Ewan ko, ano kaya reaksyon ng taong bayan sa Senate Unti-unti na nabibisto yung ano eh. Yung mga congressman. Mga naging ano? Contractor. Oh, ano anong bagong word nila? Contractor. Contractor o oh, oh, um, yeah. Contractor. Malay mo meron niya sa Manila Kasi yung nahuli ko kahapon ay isa sa listahan ng contractor na presentani presidente ay contractor ng 3rd district ng Manila sa flood control din sa buong bansa. Yep. Oh. Mukhang ayaw nilang malaman ng tao yun. Pero ilalahad natin niya, may oras ako para dyan. Pero ngayon, kasi naawa naman ako sa tao, kasi pinag-uusapan natin yung bahay. Eh, talagang Juno nangyayari. O, oh, oh, ngayon, mo ka. Balik na naman natin. Pupunta ako sa bahay mo. Iri-rearrange ko yung sala. Magagalit ka pag na kayo nagpaalam? Oh. Eh, syempre po. Oh. Kasi yung mga gamit. Bahay mo Oo, oh. tsaka... Tama ba? Oo. Uh -huh. Oh. Eh, eh, ako chairman eh. <laughs> pwede ba yun? Oo, oh, sige, tamo. Paano yun? It was parang common sense, di ba? Exactly. Kaya kala nito mga congressman na to, eh, naloloko nila yung taong bayan. Hindi ho. Alam ng tao ba Manood kayo sa comment. Tingnan eh, natin. Pero yeah, ano iyan nga sila. Engrossed po sila sa ating topic actually eh. Oh. Oo. Di ba? Uh oh. Oh, kahit na anong pagsisinungaling nyo, hindi namin alam yan. Gumagawa lang kami ng batas. Lay lang yung panot. Oh, eh, bubulahin nyo pa taong bayan. Alam ng mga taong bayan yan. Siguro kasi boss nakakalusot noon, ano? Eh, exactly. Oo, oh, noon eh, nakakalusot. Yung... E oh, oh. Eh bumoto na ang taga Maynila ng bagong mayor eh. Eh yun yung katotohanan eh. Kasi nga hindi naging maganda ang naging nangyari sa lungsod ng Maynila. Noong nakialam na at pinayagan ng alkalde ng mga congressman ay gawin ang gusto na lamang nilang gawin. O, oh, tingnan mo ah. Oh. Yung tennis court. oh. yung tennis court do sa district 2 o o ginawa nilang uh, meeting meeting area ay tennis court yun ng mga nagte tennis doon di ba eh kung hindi ako naging mayor hindi pa mababawi yun para may mabalik sa tao magamit ng mga taga roon o uh, yun ba ito to o oh, shout out sa mga taga district 2 alam ng mga taga district district 2 yan araw-araw silang tinawag dyan eh Diyan, nagkaroon ng akap. Yata, ano yung akap? Tupad. Tupad. Uh, AX. AX. Diyan yun eh. Alam mo mga taga-distrikto yan. Ang ipinagpapasalamat ko lang sa taong bayan. Moka. Bagamat talamak ang bigaya ng akap. AX. At tupad. Nung nakarang halalan. O, oh, yan, sa basketball court. Diyan, sa district 2. Oh, uh, Doon sa may... Uh, tennis court na sinasabi ko. O sa Tutuban. O tapos yung nangyayari sa naalala mo yung naiskandalo pa ng isang kandidatong mayor na live niya mm, yung bigaya sa San Andres Complex at saka ginamit niya sa dyan sa may ano uh, what do you call this sa may uh, eh, Nino Yakino Stadium mm -hmm. at saka doon sa Quiapo may isang opisina ron bigaya ng bigaya. Ang pinagpapasalamat po lang sa tao. Tumibay ang damdamin ng tao. Hindi nagpatokso. Binigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Overwhelmingly. So ano ibig sabihin? Para bang sinasaad ng taong bayan? Nabantayan mo kami. Ito po boss, paganda sinabi ni Air Guard Pamiloza, gising na ang Batang Maynila. Oo. Eh yun ang ano ng tao dun. Yun ang statement ng tao. Bantayan mo kami. Pangalagaan mo kami kasi wala kaming kakayanang lumaban sa congressman. Yan ang statement ng ordinaryong Batang Maynila. O, eh ngayon, pag hindi, pag hindi natin uh, ipopulis, hindi natin uh, i-disciplinayin at hindi natin naayusin, uh, wardi warde-warde na ang Maynila. O, ulitin natin ha, inaprobahan ko ba? O ka, yung oh, mga proyekto ng mga kalaban kong congressman kasi yun ang gustong palabasin ni ano eh nung isang uh, silaya, uh, silaya lawyer uh, uh, congressman eh. oh. Inaprobaan ko ba? inaprobahan ko alin ang hindi ko inaprobahan yung mga hindi po pwede o oh, yun ang ayaw nila kasi gusto nila sila masunod oh, yan yun, yan ang katotohanan dyan pero again hayaan ko ang taong bayan ang humusga o oh, sino ang nagsasabi at sino talaga ang tapat at totoo? Yeah. Okay. O oh, mukha, update muna natin ang ating taong bayan. Ito, importante importante dahil marami na Maraming nabasa. At delikado po yan. In fact, ito, mukha, i-report mo sa kanila yung sitwasyon ng leptospirosis.